Sana yung pangailangan ng nanay hindi inaasa sa kaibigan. Tang
<laughs> Ay! Ayan, so, eto na. Isa sa best friend ko sa industriya, si uh, Sedi. Tingnan natin kung anong sasabihin niya. Kailangan seryoso. Ayan.
Ah, ano es?
Be, nasan ka?
Sa Lipa.
Wala kang set.
Walis.
Hmm, anong ginagawa mo?
Wala, ito. Kakadeliver lang namin ng longganisa.
Be, meron akong ano, favor sa'yo. Ano? Kasi, ano, kailangan ko lang, medyo nagipit lang ako. Kailangan ko lang ng, didiretso na kita, kailangan ko ng five thousand. Eh, kailangan ko bukas ng umaga. Pag hindi, ipababarangay ako. Bakit? Kasi ang tagal na ng utang ko, eh, hindi ko pa nababayaran.
Ah, okay, go.
Ano, five K lang naman.
Sige, sasend ko bukas early in the morning.
Sige, gan- ano, huwag mo na lang sabihin kahit kanino, nahihiya ako kasi alam mo naman, hindi naman ako
Eh, hindi. Ichichismis kita, gaga. <laughs>
tumigil. Alam mo naman, ano,
Oo. Diyos ko, ako pa ba?
mm Ay, ano, ang tawag dito, na-miss naman kita. Anong tawag dito? Magkano ba yung longganisa?
Ano, mura lang. one twenty lang yun, be.
O hindi, pag utang ko, isabay mo na sa utang ko, limang ano, longganisa.
Hindi ako naniniwala sa'yo, Day. <laughs> Kaya ikaw pa may, may pera, may ano ka sa bulsa. <laughs> May, may balat, may balat ka sa bulsa po.
Bakit?
Ka. Ang pangingeme mo sa mga tao. Hindi ako naniniwala, Ning. Umpisa pa lang. Aba?
Ba't di ka naniniwala?
Hayop na to. Hindi ako naniniwala. Kilala ko ang balat mo. Ang daming bulsa niya. Hayop ka.
It's a prank!
Okay ha. Pati pa to.
Tapos naloka, naloka ka dun sa ano, isama mo na yung limang longganisa.
Sabi ko, pati yung panggas, isama mo. Lord! <laughs> Sabi niya, pati yung panggas, isama mo na para bukas pupunta. <laughs> Ganyan ka.
Mag <laughs>
Wala na.
Gusto mo yon?
Oo, yung utang lang, pati panggas, pinangutang niya. Ano yan?
I miss you.
Kaya. I miss you. Bro, bye-bye.
Bye. Oh, yan, kinontent na kita ha. Mag-hi ka sa mga ka- mag-hi ka sa mga menship.
Ay, mga menship. Pangit ng content. Hindi ganito yung ina-expect ko. Contented mo ako mag-isa.
Bye-bye, love you.
Bye. I love you.
Hindi siya naniniwala. Hoy, nagigipit din naman ako. Ba't ayaw niyong maniwala sa akin? May utang din naman ako kaso hindi ko sasabihin kung kanino ako may utang. <laughs> So ito naman, tatawagan natin si uh, Mela Diva.
Hello.
Hi, Mareng.
Yes po.
Anong ginagawa mo?
Eto, nakatambay kami nila Kayden sa ano, sa N U.
Ah, okay. Baka may, ano, may sasabihin ako sa'yo. Naka-loudspeaker ka ba?
Hindi.
May sasabihin ako sa'yo, wag mo na lang, ano, a- atin-atin na lang.
Okay.
Manghihiram sana ako sa'yo yung five K. Baba,
O sige, pwede naman. Eh kaso, hindi ako ang nagpapahiram kasi si jowa talaga. Eh, ito nga, sinisingil ko nga.
hmm, bab,
Laging delete, kaya nabadala na magpahiram si jowa.
hmm, babalik ko din ng ano, ng Saturday. Eh, tapos ano, ang, wag mo munang ibawas dun yung ano, kasi wala talaga ako ngayon. Ano, medyo palabisan mo na kasi panggaas ko lang.
Eh, paano? Magkano?
six thousand.
Eh, six thousand ang hiramin mo?
Oo, kung okay. Mars, maraming salamat ha. Thank you so much.
Okay, oo.
I-chat na lang kita.
Oo.
Tapos ano, may sasabihin ako sa'yo. Baka magalit ka.
Ano nga? Parang tanga.
This is a prank. <laughs>
Naman. <laughs> Hoy, baka, naka, baka sa vlog mo yan, ah.
Oo, sa vlog to.
Ala, wag na. Sinabi ko yung ano, sila ano. Inis ka.
Oh, mag-hi ka sa mga menship.
Hello ba? Iya tuloy ako. Ay, pinrank ko talaga.
Thank you, Mareng.
Oh, okay.
I love you. See you Saturday sa set.
Uh, okay.
Bye-bye. <laughs> So, ito namang susunod nating tatawagan ay ah, anak-anakan ko dito, si ah, Zuji. So, try natin kung ano magiging reaction niya pag tinawagan ko siya.
Hello po.
Hi, Zuji.
Hello po, good evening po.
Good evening. Busy ka?
Hindi naman po. Opo, kakauwi ko lang po.
Ah, okay. Kamusta yung studio mo?
Mhm. Okey naman po, doing good naman po.
Hmm, kahiya-hiya man. Meron ka ba dyang ano, five thousand?
Five thousand po? Cash po, Nay.
Ish.
Kung gusto niyo po, bukas po.
Anak, ano, pasensya ka na sa abala. Kasi wala talaga akong maisip. Talagang gipit na gipit ako ngayon.
Mm, no prob no problem po, Nay, wala pong problema po sa'kin yun.
Mm.
<chuckles> Opo, no worries po.
Tapos, tas anak, thank you. Pas pasensya ka na sa abala, ha?
Mhm. No, okey lang po. <chuckles>
Uy, prank lang to. <laughs>
<laughs>
Mag-hi ka sa vlog ko.
Akal Ay, hello po.
<laughs> Ano kayang gawin ko yung prank? Medyo luma, pero tignan ko kung sino yung pwedeng tumulong sa akin pag kailangan ko ng kagipitan, alam mo na. <laughs>
<laughs> Baka malaman na nila pwede akong utangan. <laughs>
Thank you, anak. Salamat.
Oo, no problem, Nay. No
I love you. I miss you. Bye-bye.
Ba-bye, Nay.
Bye-bye. Susunod naman natin, si Jackie.
Hello?
Hi, sis.
Hi.
Good evening.
How are you?
I'm doing good. Busy ka?
Di naman, nag-watch lang ba kailangan ko. May flight kasi ako madaling araw eh.
May flight. Saan ka punta?
Iloilo.
Ay, social. Talagang kumikitang kabuhayan.
<laughs> Ba't napatawag ka?
<laughs> Paprangkahin na kita. Okay lang ba?
Ano yun? Go lang.
Um, baka may extra cash ka dyan na five thousand. Babalik ko din sa Monday.
Naku, sense.
Kahit two five, one five, kung ano lang kaya mo.
I-check ko sa ano, kasi kakabayad ko lang ng ano, titignan ko kung may extra pa dito sa GCash.
Pasensya ka na ha. And
Go lang.
alam ko namang papunta ka pa ng Iloilo.
<laughs> Yeah. Bakit? Ba't tumatawag?
Sinacharot lang kita. Mag, mag-hi ka sa vlog ko.
Puta! Napakawalang hiya mo.
<laughs> Hoy!
Oh.
<laughs>
Ka, buwisit ka. Ano ba yan? Ang bait-bait ko naman sa ano. Sana pala, sana pala inaway kita.
Sabi ko, sabi ko, sabi ko, sabi ko, parang hindi si Jackie itong kausap ko. <laughs>
Hindi, hindi naman ako maano sa ano. I mean, may mga nanghihiram din ako. Pero wala nang problema, hindi naman gano'n ano. Pero, syempre, kung ano yung meron, kung ano yung matutulong lang.
Pero, oo. Pero,
Kaso nainis lang ako, vlog pala, sana pala. Ay, naku, wala!
pe,
Alam tuloy, alam tuloy nila mabait ako, ano ba yan?
pero pautangin mo ako, sis.
Nakakainis. Ha?
Pautangin mo ako.
Kung ano, kung may extra, why not?
<laughs> Naloka ka?
Oo, tsaka hindi ka naman ibang tao.
Ano na?
Hindi ka naman ibang tao. Naloka ako sa'yo.
<laughs> Well, anyway, salamat. I miss you.
I love you.
I love you too.
Mwah.
Say hi to my uh, vlog sa me- mga menship.
Hi mga mention, hayop na yan!
Ayan na si Ate Jean.
Yes, te.
Be,
Oo.
anong tawag di? Nasaan ka? Paalis ka na?
Nasa office ako eh. Bakit?
Ay, pasensya na. Busy ka.
Oo.
Eh, ano, nakakahiya pero very random.
Oo.
Manghihiram lang sana ako sa yung five K.
five K?
Oo.
Nagbayad ako ng kuryente kanina.
Ba- Bibigay ko din sa Monday sana.
Ko, sige.
Oo. I- i-GCash mo na lang, Ate Jean.
Sige, check ko. Check ko ang aking mga ano, sources.
Charot!
<laughs>
Charot lang, nasa vlog ka!
Ano nga?
Charot lang, nasa vlog ka.
Ah, gaga ka talaga. Ka.
I miss you. Sige na, mag-ingat ka. O, alam ko na mautangan kita, ha?
Okay. Oo, go.
Bye-bye. I love you.
Bye-bye.
Ito namang susunod, si James Aquino is, um, hindi ko siya ganun na kakilala pa. Pero nakasama ko siya sa isang event last year, April. Ang impression kasi sa akin nito ay medyo suplada. So, tingnan natin kung ano magiging reaction niya pag <laughs> nangutang tayo sa kanya. Ayan, sabi niya, sige ate. <laughs>
Ah.
Hi.
Hello, tate.
Kamusta?
Kumusta?
Okay naman.
Ito, okay lang din. Bakit?
Pwede mo ako mapahiram ng five K?
Ay, five K?
Or kaya kahit bahala ka kung anong kaya mong ibigay kasi need ko lang tomorrow.
Babalik ko din bukas ng hapon.
Wala din ako kasi extra ate ngayon. Nagbayad ako ng bahay ngayon eh.
Hmm, okey.
Mm-hmm.
So, si Amaya kaya?
Si Amaya Hubs yun.
Okey, sige, sige.
Try, pasensya na ate, wala ang ako. Alam mo naman, nagre-rent na ako ng bahay ngayon, di ba?
Ay, wag kang magagalit sa sasabihin ko sa'yo.
Oo.
Nasa vlog kita.
Ay. Taka. Tingnan mo, nag-vlog. Bakla ka? Ma- makik- makikita pa dyan, maririnig pa dyan yung chinika ko si kay Amaya.
Ay. <laughs> Pinip pinipilit ko wag tumawa.
Diba?
<laughs> Alam ko na, na pwede pala akong mangutang sa'yo nagkataon lang na wala.
Oo. Pwede naman.
<laughs>
Kasi tingnan, tinuro mo na kita kay Amaya kasi si Amaya ang Hebs ni Hebs ngayon.
Charot lang, sige. I miss you. So, itong susunod natin tatawagan ay, um, isa rin sa comedian, of course, from, uh, Quezon. This is Sugar Romeo.
Hello.
Hi, kapatid.
Ah, hello. Ano yun?
Anong ginagawa mo?
Nan- kat- Nanood ng ano, Laguna Gateway.
Ah, nasaan ka ba?
Ha? Nandito ah.
Nasa bahay?
Oo, sa bahay lang.
Ah, pasensya ka na.
Oh, bakit?
Eh, ngayon lang ako lalapit sa'yo.
Hmm.
Baka may pera ka diyan.
Bakit? Gagi, wala nga akong trabaho, ulay ka.
Mm.
<laughs> Wala nga akong ano, oh. Di wala ako nakakapag-set. Wala pa eh, kasi send ko lang kanina ng mga pambayad ko eh. Itatry ko bukas.
Ba
Bakit? Anong, anong, ano, emergency mo?
Ipababarangay ako.
Wala ko.
Mm. Yo kaya nga.
Tsaka. Ay, anong oras yun?
Alas otso ng umaga.
Diyos ko po, ulit.
Mm.
O, sige, sige, gawan ko ng paraan ha.
Oh.
Oo, sige, sige.
<laughs> Charot lang. <laughs>
Teka.
Charot lang, nasa vlog ka.
Oh. Ka. Okay.
Charot lang, wala lang. Tina tinry ko lang random. <laughs>
Tsaka, ang best ko pa naman, haggard.
Oh, ngayon alam ko ngayon alam ko na talagang mapapautang mo ako, gagawa ka ng paraan. <laughs>
Ay, siyempre kasi mab- kasi mabarangay ka.
<laughs> Oh, ang sweet naman nun. <laughs>
Ay, di ba? Bakla, siyempre, yung credibilidad mo.
Oo.
Aba, hindi naman yung ano, hindi naman yung nababayaran yung ano. Tapos mabarangay ka lang. Ano, sa halagang three thousand? I miss you anyway.
I miss you too, ba-bye. Ingat ka.
Mm, love you, bye-bye.
Gusto sige try ko magka-set.
See you soon.
Oo.
Papasok kita. Bye-bye.
Bye-bye. Mwah.
Etong isa ay si, ah, ito si Eugene Calabon. Tingnan natin kung ano.
Hello, sir.
Hi, anak.
Hello, sir. Yes, sir.
Anong ginagawa mo? Ah, okay. Nasaan ka?
Dito sa labas. Bahay.
Ah, okay. Wala lang.
Why? <laughs> Bakit?
Hing- hingi lang sana ako ng help sa'yo.
Ano yan?
Kasi medyo nag kinapos ako sa funds and kailangan ko lang ng five thousand bukas kasi pag hindi, ipababarangay ako bukas.
Hmm?
Mm.
Seryoso?
Oo. Babalik ko din naman sa'yo ng Monday.
Anong oras? Anong oras?
Um, mga nine o'clock ng umaga.
Okay, sir. Sige. I, ano ako. Bago mag-nine.
Oh, salamat. Pasensya ka na sa abala ha.
Oh, akala ko naman kung ano.
Ay, syempre nakakahiya, hindi naman tayo masyado nag-uusap tapos ganun pa yung maano ko.
Okay lang, sir.
Hmm, ano ka ba?
Sir, meron.
It's a prank. <laughs>
Bakit? Sino ba yung kasama?
Nagba-vlog ako.
Ah, okay.
<laughs> It's a prank. <laughs>
<laughs> Dadali mo ako, sir. Seryoso kasi masyado eh.
Charot lang, ikaw naman, charot-charot lang kita. So bukas dalhin mo yung five thousand. <laughs> Charing.
<laughs>
Hindi, joke lang.
O, napaniwala mo talaga ako.
<laughs> Thank you so much.
Wala ka na ako.
Magkita tayo soon.
Okay, sir. Sige po.
Bye-bye. Ingat.
Okay, sir. Ingat po. Ingat po.
Bye-bye. Ayan, so ito na. Ah, si Nay Tart Carlos ang, ah, ang, ah, susunod nating tatawagan. Tingnan natin kung, ah, anong masasabi niya. Ah, <laughs> excited ako. Okay, eto, let's do this.
Wow.
Nay, good night.
Yeah.
Nay, Nay, good evening.
Yeah. Mm. Evening.
I miss you.
I miss you too.
Ah, nasan ka?
Kumusta? Sa bahay.
Okay naman ako. Nasaan ka?
Hmm. D- bahay lang. Off ko ngayon eh.
Hmm, okay. Ano lang, pasensya na kung maabala kita ha.
Mm-mm. Mm, bakit?
Med um, medyo nagkulang ako sa funds, so I need like five thousand lang naman. Babalik ko din sa'yo ng Friday.
Yung kaban, alam mo, ang dami yung nanghiram sa akin ngayon.
Si mama pabalik-balik ng ospital.
Hmm, okey.
Kaya ano kami ngayon, salat. Pag wala nga akong work, nakakalungkot eh.
Hmm, pasensya ka na Nay ha.
Si mama pabalik-balik. Ngayon nandito siya ngayon.
Mm.
Pero pabalik-balik siya kasi broken rib siya. Bedridden eh. Siyempre si mama nalulungkot pag hindi nakakatayo.
Hmm.
Naitatayo na lang siya pag nakasabit yung kamay sa leeg. Ang isang gamot niya is one thousand five hundred for buto.
Hmm.
Addition, add-on yan sa maintenance niya.
A day?
Kaya, hindi, a week.
A week, oo.
Kaya isang piraso yung one five na yun. Kahit pa a month yun, ang laki nun, nadagdag sa normal niyang ano, di ba, maintenance.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Kaya naluloka ako. Eh, tatlong araw lang naman ako nagsiset.
Ayan.
Pag may taping, isa-isang araw.
Mm.
Tapos minsan, nire-require ko pang ibalik ako ng Manila para makapag-set ako. Tapos balik ulit ng next day. Ganyan. Pagod.
Mm. Anyway Nay, just ano pe pagpe-pray ko lagi si mama.
Mm-mm. Sa ano ba, ano ba nangyari sa inyo?
Ayun.
Sa iyo? Bakit nangailangan ka? Ikaw pa ba?
<chuckles> Hindi.
Ha?
Ano, ipa-prank sana kita.
Na?
<laughs> Na mangungutang ako sa'yo. <laughs>
Ah, sa pa for the vlog mo.
<laughs>
<laughs> So nalaman ngayon ng mundo ko ano mga pinoproblema ko.
<laughs>
Kaka-upload ko nga lang. Kaka-upload ko lang ng video kanina. Ang sabi nila, ano ba yan? Pati pangangailangan ng nanay mo. Ano, ah, pinaasa mo kay Petite.
<laughs>
Hello? Alam ni Petite kasi yung nangyari sa ano ko, sa nanay ko.
Oo. Mm, mm.
Kaya, alam mo yung ano, isang tray ng itlog at saba, malaking bagay yun para ibigay ni Petite sa nanay ko.
Yes. Mm.
Kaya kayong mga viewers, huwag kayong nagja-judge.
<laughs>
Hindi nyo naiintindihan backstory ang lahat.
Oh, magpakita ka na, Diyos ko.
Oh. <laughs>
<laughs> Oh, ayan sige magsalita ka ngayon. <laughs>
Oo, hindi. This is about my ano, my video today.
Oo.
Yung video ko today kasi, nag-ano ko, nag, nag-post ako na si Petite inabuso, tapos kami yung binibigyan ni Petite, kami yung sinama sa palengke, kami ni Raven ng T N T ng tawag ng tanghalan.
<chuckles> Oo. Oo. Mm, mm.
Tapos, ang sama-sama ng loob ko kanina, nagbabasa ako ng messages. Ang sabi nung isa, sana yung pangailangan ng nanay hindi inaasa sa kaibigan.
<chuckles> <laughs> Ay! Hoy! <laughs>
Ay, sorry, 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 sorry. I-blip mo na lang yun. I-blip mo na lang.
Oo.
Para sa mga taong nanonood ngayon, alam niyo po, may backstory po yan.
<laughs> Hmm.
Kami ni Petite ay ano, matagal naging housemate.
Mm.
So lahat ng ibigay niya sa, sa, sa nanay ko, parang ano ba naman yung isang piling ng saging at saka um, isang, isang tray ng itlog na trenta piraso, sasabihan niyo ko na parang timawa ako at abusada.
Yes. <laughs>
Dahil binili ni Petit yun. Sa totoo lang, gusto ni Petit yun. Pag pumupunta kami sa ano fruit stand, namalengke kasi kami that night sa Marikina.
Mm. Mm.
Nung pumunta kami sa fruit stand, sabi ni ano, sabi ni Petit, oh, anong gusto mo para kay mama? Sabi ko, parang ang kailangan niya itlog at saka ano, saba. Kung abusada ako, di sana kumuha ako ng pomelo, ng apple, ng oranges, ng lanzones.
<laughs> Ng kiwi. Ng kiwi.
Diba?
<laughs>
Diba? Kaya lang kasi naiintindihan lang nila while they're watching it, naiintindihan ko rin naman sila.
Oo, oo. Mm.
Kaya lang, ano, sana na, napanood muna nila yung mga ano past videos para malaman nila yung totoo.
Yes.
Kasi ako man, pag bum- nag, nag, nag-shooting ako halimbawa for Incognito sa Baguio, isang isang sako ng gulay ang binibili ko para kay Petit.
Mm. Mm. Mm, mm.
Hindi ko tatawagin ang sarili kong inabuso ako.
Mm.
Di ba?
Oo. <laughs>
Kasi mahal namin ang isa't isa. I mean, aminin mo yan, Jason, kung nandito ka lang, di ba?
Yes, and that's the true yes. Yes, Nay.
Na tuwing, tuwing marami akong pagkain na ganito, nagsisend ako sa mga bahay-bahay.
Mm, hmm. At saka ano, sabihin ko lang sa mga viewers, naku, sobra talagang napakabit napakabait ni Nay Tart.
Ganun kami.
Alam mo yung isusubo na niya, ibibigay pa niya, kaya pautangin mo na ako ng five K.
Tumigil kayo.
<laughs> Well, Nay, thank you so much for the time. I'm sorry and, ah, I'm always praying I'm always praying for Mamay.
Oo. Tawag, at, oo, ano, anong tawag mo sa mga viewers mo?
Mga menship.
Mga?
Menship.
Mga menship, ano, uh, always subscribe sa mga baklang natutuwa kayo.
<laughs>
Huwag niyo nang piliin kung sino yung may pangalan at hindi. Sa totoo lang, basta natuwa kayo, give them chance. Parang pag-follow-follow lang yan sa ano sa sa Facebook at saka sa ano, pag natutuwa kayo, di ba pina-follow nyo?
Hmm. Mm. Facebook.
Wala naman tong bayad.
Mm.
At the same time, we are trying to do our best to give you a good content.
Yes.
Yung masaya lang, yung nakaka-good vibes lang, hindi yung abusado.
Yeah.
Walang abusado.
<laughs> Thank you, Nay. I love you so much and I miss you.
I love you. Pagpunta ko ng San Pablo, collab tayo. I see you.
Yes, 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 yes. I I will pray for Mamay always and for you and for your
Please, please. Ang mahal ng gamot niya, one po. Bye-bye.
Yes, bye-bye. Love you so much.
Oo. Bye!
Bye-bye.
Mga membership.
<chuckles> Love you, Nay. I miss you.
Bye!
Bye-bye. Oh, kita niyo ha. So, siyempre may mga bagay din tayong mga pinagdadaanan. So, dito nakikita natin na yung bawat tao, they are willing to give, pero siyempre mas importante pa rin yung, ah, alam niyo yun, kahit alam natin na Gustong-gusto nilang magbigay pero mas may importante pa. So, kaya kayo huwag kayong magtatampo doon sa mga inuutangan niyo na like for example, may mga ganitong reason sila, valid lahat yon kasi unang-una <laughs> hindi, hindi niyo naman pera yon. Ayun yung pera nilang pinaghirapan nila. So, yun lang naman and, uh, sana po ay, uh, naging, uh, masaya kayo sa vlog na to. Um, and, uh, pasensya na po dun sa mga na-prank. So, this is a prank. Ayan. Medyo luma na tong, uh, content pero wala lang, naisip ko lang, parang gusto ko lang malaman kung sino yung, uh, mga tao na talagang, uh, mas madaling matakbuhan. Hindi naman ibig sabihin na hindi ano eh, hindi na matatakbuhan yung iba. But then, this is just a content and, uh, sana nag-enjoy kayo and, uh, maraming maraming salamat. Magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod na vlog. At eto na ha, like, share, and subscribe to my, uh, YouTube channel. And, uh, please don't forget, uh, the notification bell para kayo ay updated. Maraming maraming salamat sa inyo. At bye! See you soon! See you again! Bye!